Nagibaka. Yan, so punta natin yung mga baka dyan, kaastig. Baka sabihin nila, "Bakit rancho lang yan? Wala baka." <laughs> Yun nga. Yung mga baka wala na. Yung mga tao na natira. Ayan, baka oh. Ayan, kumakain siya. Ayan. So, inalis yung baka dito na marami. Kasi baka maapakan natin yung mga ano nila, mga dumi. <laughs> Yan, dito. Pero itong area na ito, sigurado ako na dito yon pinapakain yung mga baka. Yan. So, sa lahat ng mga lugar na napupuntahan natin. So,
Ay, nilumubog siya, kaastig.
Yun. Hawakan mo yung ulo. Ganunin mo.
Ano, kabuutan Niya?
Ganda. Upo ka dyan, kaastig. Yan. So,
Na kami dito sa Communal Ranch. Ito yung mga pabangan nila ng mga cup. Kaway-kaway.
190 ang
190 pala dito sa ang ano babayarin. Punta na tayo ng Communal Ranch. Sige ako. Dili po ko.
Yan, so nakarating na pala tayo mga kaastig dito sa Communal Ranch.
Kaya ang kabayo, oh, tumatakbo na Tumatakbo na.
Yan, so may mga kabayo. Yun oh. Nakakita si kabayo ng kasama natin dito. Biglang tumakbo. Ayan.
Hindi ko na ang kabayo, kaastig ah.
Oh. Ikaw lang yung nag-iisang horse, horsey horsey. Uy, ang kwan.
Hindi mo nakadupa doon. Siya kung hindi mo nakadupa, kaastig, anak. Tapos hindi ako
Yan, so pagdating niyo dito mga kaastig, pasok kayo dito. Yun. Pasok tayo sa loob. Ayan, dito tayo. Oh, ayan na. Tapos na yan. Punta na tayo.
Share mo dito. Ito mo yung mga ano nila, souvenir.
Magnet, ma'am, key holder. <clears throat> Mag.
Ayan. Kung gusto niyo mga ganito, mga souvenir items, meron dito. Yan.
Ay, ito 50 yung may hook.
Souvenir, mga magnet.
Wala ko na
Yun.
Wait lang.
Ganda dito mga kasi, ang lawak. Ayan, sana yung mga baka dito. So baka nakaalis na. Ayun.
Mag-alam kasi dalawa kuha sa view. Putla. Ikaw na naman. Ito ka. Ito tayong dalawa. Ito yung view kasi go. Punta tayo sa kabayo. Video natin yung kabayo. Dali. Ito yung kumuna sa amang baka ito kasi.
Ayun nga, baka nawala. Baka nawala nga. Ayun. Yun. Pag pumunta kayo dito mga kaastig sa Communal Ranch dito sa Impasug-ong Bukidnon.
Ranch.
So ito yung makita nyo dito. Nagibaka. Yan, so punta natin yung mga baka dyan kaastig. Baka sabihin nila, bakit rancho lang yan? Wala baka. <laughs> Yun nga. Yung mga baka wala na. Yung mga tao na natira. Yan, baka oh.
Ayan, kumakain siya. Ayan. So, inalis yung baka dito na marami kasi baka maapakan natin yung mga ano nila, mga dumi. <laughs> Yan, dito. Pero itong area na ito, sigurado ako na dito yon pinapakain yung mga baka at mga kabayo. Ayan. So, kaso ngayon, tao na yung <laughs> marami dito. Tingnan niyo yung mga tao, mga kaastig. Ang dami. Dahil linggo ngayon, dito tayo sa Communal Ranch sa Impasug-ong Bukidnon. So shout out sa lahat ng mga tagapanood natin, sa mga subscribers sa Marie Goldstar TV. Yan. So sa lahat ng mga lugar na napupuntahan natin. So
Ay, nilumubog siya, kastig.
yun. Hawakan mo yung ulo. Ganunin mo.
Hala, kabuutan niya.
Ang ganda. Upo ka diyan, kastig. Yan. So, bait ng baka. Buti pa yung baka, mabait. Pero yung tao, iwan ko lang. At least may nakikita na tayong baka dito.
Saka yung kabayo, oh, sali mo sa picture.
Tanaday, tanaday.
Saka yung kastig, oh, sali mo yung ano doon. Saan tayo lalabas dito?
Yun. So,
Ang daming kabayo ito, kastig, katulad sa Alegria ng Surigao del Norte.
oo, sa may Lumundo, sa may Alegria, Surigao del Norte.
Mundo.
Oo nga. Daming kabayo doon.
Ah, dito tayo, pababa tayo.
At saka doon sa Dahilayan, meron din. Ayan. Oo. May kabayo, may mukhang pugi. Ayan. So dito tayo sa kabila. Kastig, ano bang makikita natin dyan? So, lahat ng nakikita nyo sa kamera natin, ito yung makikita nyo. Ayan. So baka sabihin nyo kasi ang ganda dyan, oh? Parang New Zealand. Oo nga. Kasi ito yung ano ng mga baka. Pastulan ng mga baka. Ayan. So ngayon, ang pinapastol, ito. <laughs> Hindi, ibig ko sabihin, mga tao na yung andito kasi sobrang ganda. Yan. So inagawan <laughs> na natin ang <laughs> yung mga baka. Hindi, na-timing na natin dito na kunti lang yung baka nandito kasi andun na, nilipat nila sa kabila. So, mayroon, buti na lang mayroon pang ilan-ilan na naiwan dito. Ayan, yung mayroon pa. Teka, sandali. Yun. Ayan. So may baka pa diyan. Ayan oh. Hindi yung isa. Ayun, maitim. Ano ba yung kastig? Ang likot. Oo nga. Ayan. So, kasi malayo tayo. Punta natin yan sa malapitan. Yun. Kasi magaganda. Ayan, pwede kayo dyan.
Thank you.
Yan.
Na, moabot ka na lang, Mami Bob.
Ayun. Harap, harap. Dikit, dikit. Ayun. 1, 2, 3. Ayan. Maraming salamat. Huwag lang kalimutan manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar TV. Maraming salamat. Ayan. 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 So, agawan natin si Ma'am ng picture. Hi ma'am, pwedeng picture. Ayun. So, maraming salamat. Huwag kalimutan manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar TV sa YouTube, ma'am. Yung ganda dito. Ayun. So, pagdating niyo dito mga kaastig, ito yung makikita nyo. Oh. Yan. So, shout out na lang sa lahat po ng lugar na napupuntahan natin. Sa Davao Region, sa buong Caraga, dito po sa Bukidnon, sa Misamis Oriental, sa lahat po na napupuntahan natin, galing Claveria, Jasaan, Talisayan, Sugbongcogon, Medina, Gingoog City, Agusan del Norte, Agusan del Sur, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Siargao Island, Dinagat Island. So, kumusta kayo lahat yan mga kaastig? Harap. Ayun. So, huwag kalimutan ha, manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar TV sa YouTube. Yan. Daming tao dito mga kaastig. Nga pala, may bahay dyan, oh. Pwede kayo dyan. Yun, oh. Yun.
Ayun, huwag kalimutan na manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar TV sa YouTube. Thank you.
Picture na, sir?
Oh, picture video.
Pwede ko picture, sir?
Yan, smile. Ayun. So, panoorin. Ayan, so inuman siguro ito ng mga baka. Yan, so pwede dito. Okay, papunta na pala tayo sa ibang lugar mga kaastig. Papunta tayo ng Valencia. Daan muna tayo ng Malaybalay. Nasaan na pala si Kaastig? Hahanapin natin. Nawawala na siya. Yun, so nasaan na ba yung partner natin? Iniwan tayo dito sa loob. Teka, nasaan na yun? Nawawala na siya. Hello. Nawawala na siya.
Para madala siya sa atong video. Dito ka kasi.
Basig paakon kas kabayo.
Kasi manungag na sir.
Ah, dili, dili.
Sige, sige, sige. Okay, thank you, sir. So, dili.
Di kay ma'am.
<laughs> Dili, dili, dito ka. Kabayo. Kuhanin kabayo kay way kabayo dito sa ato.
So, din lang ko. So yun na mga kastig, nakita nyo na ang communal ranch dito ng Bukidnon. So di ba mga kastig?
Nice!
Napakaganda. So baybayan nyo kami mga kastig ha, hanggang matapos tayo mga kastig. At saka maraming salamat nga pala sa lahat ng nag-shoutout sa ating munting channel, ang Marie Goldstar TV YouTube channel. Saka mga kastig, ito pala yung tinatawag nilang communal ranch. So, napakaganda. Akala ko mga kastig, baka makikita dito. Hindi pala, tao pala.
Oo, Communal ranch ito ng mga tao.
Wow.
Wala nang baka dito eh.
Ito pala ang communal ranch sa mga tao.
<laughs> Hindi, may mga baka dito kaso inalis na.
Akala ko
Nilipat sa ibang lugar.
yung communal ranch. Akala ko baka lang. <laughs> So, hindi pala, mga tao pala, marami pala dito. So, ito pala yung pinupugaran ng mga kabayo.
Oo, pugad dito ng mga sasakyan at saka kabayo. <laughs> Mga tao. Pugad ng sasakyan at mga tao.
So, yun na mga kastig, maraming salamat nga pala. So, yes, sa sobrang ganda at saka malawak.
Dahil sa sobrang ganda.
Malawak ang sa paningin. <laughs> Malawak ang paningin mga kastig. Pwede pala dito mga ano, mag-photoshoot para sa kasal.
Oo, pwede dito.
So yun na mga kastig, maraming salamat. Saka mga kastig, huwag niyo i-skip mga kastig ha. Tsaka yung nakapanood sa ating munting channel, i-like nyo naman mga kastig. At saka yung hindi pa nakasubscribe, subscribe nyo naman kami.
Huwag lang i-skip ang ads.
Yes, subscribe din, hit notification bell. At saka huwag lang niyo kalimutan na i-notification bell at saka i-all nyo na lang para lagi kayo update sa video na ipakita araw-araw. At saka mga kastig, huwag niyo kalimutan na i-share yung video natin para makita sa buong mundo na meron palang communal ranch dito sa Bukidnon. <laughs> So, yun na mga kastig. Kung ano mang estado ng ating buhay mga kastig, mayaman man tayo at mahirap, may pera man tayo at wala, huwag lang natin kalimutan na si God ang sentro ng ating buhay. Siyempre, kayo din mga kastig, buhay din kayo namin. At yun lang po, maraming salamat and God bless to us.